Ubos na na.
Wa wa na na naubos na ng pagkaon abi kay na ginutom mo man imaw.
Puno ito.
Makaroon yun doon, gusto na naibasa daw pati pagkaon karon gid ah. Wa na ilat magaron.
Basa. Aron ko naga. Tao.
Ay, big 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 big. Hindi na yan siya nagkakatol. Hmm. Ayan ang katol niya. Hmm. Puno. Hmm. Sari-saring hayop. Hmm. Ano ning malaki? Hmm. Huli. Huli, huli.
Tibay daya.
Huli, huli. Hmm. Huli, huli.
Ano gamot.
Hmm. Ah. Ngunit na yung katol. Hmm. Puno.
Ay, tao sa bunga.
Yung alaga namin dito, tumalon. Mataas yan. Hindi namin alam kung paano siya nakaakyat din eh. At nagtago siya doon. Natakot kami. Akala ko nawala. Kasi nawala talaga dahil sarado lang yung pertahan eh. Sarado lang yun doon. Hindi siya nakalabas. Kaya dito siya dumaan. Lalim yan. Lagpas baywang ko. Kaloka. Gulat ako. So, it, dito na siya. Grabe. Ayaw na niya sa baba. Kaya, yan siya. Yan, makulit. Mm, maldita. Kaya rin na siya makalabas dito. Puro nakawayan. Mm. Ne. Waiting sa aming alagain bago.
Buwan magluto, no?
Ha?
Buwan magluto.
Hindi pag binuy tira anang ano gauyog. Ga katagak abisanda pag uyog. Pero first time yung magbunga.
So, punya.
Ano ni, ano ni, anong puno ni? First time magbunga. <coughs> Hmm.
Punya.
Ayan, bunga niya.
Daw po nun.
Hmm. Hindi pa binuhit yan. Ikayugyug mo. Yan, bunga niya. Yan. May una pa sa babaw.
Oh.
Di ba? Apa na? Saan?
Aho, bilog siguro.
Oh. Mm. Batay gulay na ano.
Tampo pa dyan. <laughs>
Tanan sa naging utdan matpakpak.
Hmm.
Yan. Ano ni, ano ni puno. Ayan. Ayan po ang bunga niya. Pero konti lang bunga niya.
Nga kung wa tadi ka uwan no, butat at simo makatuog sa pool ka no.
Hmm.
Nga ni nga tubi. Di kapag.
Ate Jackie, una kang ha. Relax kang dyan.
Nga pa ugan kapag kan mo.
Doon na ang galing lipat.